What's up, guys? Magandang tanghali sa inyo. Yan, binawasan ko yung dala doon sa aming bahay dahil nga sobrang mabigat, hindi kaya dahil maraming bato. At ayan, mahirap ang aming pinagdadaanan. Pati yung mga pasahero ko, mahirap ang pinagdadaanan kasi bumababa sila pag ano, pag paakyat kasi umulan pa lang din kahapon. Yan, wasak yung kalsada ng tubig. Inaano kasi ng tubig yung kalsada. Yan, binawasan ko lang yan. Yan. Mahirap pinagdadaanan ng driver, mahirap pinagdadaanan ng pasahero. Mahirap, nahirapan nga sila magsalita dahil sa paakyat eh. Mano. Agoy, papasok pagod. Ano masisiring nimo?
Makuri. Makuri, kunta makuha na ini kalsada, mayad na. Kay makuri it amon.
Sa gumakuuluhan, suo, ano ini?
Mahirap daw yung pinagdadaanan. Kaya nananawagan sila sa gobyerno, gobyerno. Yan, dito ulit sasakay na. Konti na lang akyatin, tas doon pa. Ay, ayaw ko na. Grabe guys, ang init. Ito yung pangalawang akyat. Yung pag may dala ka dito sa motor, ito yung pinakamahirap na akyatin dahil mahaba at saka maano din, paliko. Hindi kinaya, may dala kasi, mabigat din eh. Yan. Hindi kaya tapos, ano pa sila. Yan. Tawagin dito sa amin buyag. Yung medyo may laman ba. Yan, kalsada. Yan, grabe. Yan, lakad na naman. Yan, pag kayo nandito, grabe, mapasabi na lang kayo, ayaw ko na pumunta dito. Dahil sobrang hirap na magbiyahe, lalo na kung mayroon ka pamimilhin mga produkto, gusto mong inegosyo. So, yun, sasakay na din, sasakay na naman kami dito. Yan guys, dumating na kami. Hanggang dito lang eh. Yan, baktas na naman papunta doon. Pero malapit na, mga 5 minutes. Pero yung iba, galing pa sa Biri. Doon pa sila sa Biri, mga isang oras pa. <laughs> Galing sila sa sesyon. <laughs> Galing sila sa sesyon kasi mga may katungod sila. <laughs> Nag-seminar sila. Ito na naman yung mga dala. Tao na. Karabaw, oh, di mo kakarabaw nito. Puti man. Ito yung mamulay. Tinali yung aking karabaw. No? Tinali ang karabaw sa payag.
Kakahuyan, tinali sa kakahuyan.
<laughs> Lain lang tinagalog. Hinatag yung tinagalog. Wala niya Anton kakulop kay tinagalog.
Kukuhain ko yung aking butas.
Nag-seminar, seminar sila. Galing sila sa seminar. Tapos yung mga dala na yan ay sinabay na nila para hindi pabalik-balik yung pag pamili ng mga ano, ng kanilang paninda. Yan. Kagawad ng mga barangay.
Sinong magpapasok ng aking bag?
Hello, guys.
Hello, guys. Welcome to YouTube.
Gis, hello, guys. Ito ang aming ulam, oh.
Ang liliit lang.
<laughs> Guys, hapon na ngayon. Bumalik na ako dahil yung natirang karga ko kanina, yan, gin yan, guys. Sinilid ko lang ng sako dahil maano, mauntol. Yan, matalbog-talbog talaga. Kaya panigurado, sinilid lang sa sako dahil para hindi mabutas yung karton. Alam mo naman yung karton ng gin ay madaling masira. Ay, rough road kasi dito, tapos ayan. Alam niyo naman, bangin, bangin na bangin. Ayan, dito. Standby muna ako dyan. Hindi muna ako pupunta doon dahil mayroon dito ang kayumito na walang nangunguha. So ako na ngayon ang mangunguha. Ayan, may dala akong plastic. Babalot ko to. Ewan ko kung kanino tong kayumito. Pero medyo mataas-taas tong akyatin ko, ah. Yan, guys. So yan, guys, daming bunga. Hindi lang kita sa video yata. Pero ang dami ng bunga. Yan, oh. <laughs> Medyo mataas, guys. <laughs> Parang may rapa. Uy, may dog. May ano dito, panungkit. Yan yung puno. Yan. Yan. Tignan nyo, guys, yung paligid dito. Walang ano. Yan, hapon na. Walang ano, baryo. <laughs> Walang ano, barangay. Eh, tignan nyo yung paligid, gubat.
Tapos tinatawag dito lubo. Tapos yan, alam mo naman yung dating sinaunang panahon, yung mga tao malalayo yung mga sakahan. <laughs> Wala pa naman siguro dito umakyat. Sinungkit lang yata. Sinungkit lang din, nakakatakot akyatin din eh. Ay, kukuha muna tayo, guys. Nakakuha ko ng isa. Ay, dalawa. Sinungkit ko lang to dahil maraming gamo-gamo. Yan sa puno na yan. Yan, daming gamo-gamo dyan. Sakit manukob eh. Sakit mangagat. Yan lang muna, isa lang. Wait lang, paano ako aakyat? Nag-iisip pa ako dahil yung puno talaga, guys, sobrang daming gamo-gamo. Yan. Okay. Yan, puting ano, puting mumukbangin natin to, guys. Puting kayo mito, guys. Kawatan. <laughs> So, di ko alam kung paano ako makakaakyat dahil ang daming gamo-gamo. Pinagkakagat yung paa ko. Yatik na yan. Mamaya ka lang, pag nakaakyat lang ako dyan, uubusin ko tong bunga na to. Daming nangangagat kasi dito. Yan. Mga ganitong part dito sa gubat. Ganitong part dito sa gubat, guys, ay madalas talaga tahanan ng mga gamo-gamo. Yun, dami da. Dami agad nag-aanuhan sa akin. Pero subukan natin akyat. So ayan guys, nandito na ako sa taas. Yan. Ang kaso lang, ang lalayo ng mga bunga. Yan lang. Lalayo talaga ng mga bunga. Buti na lang mayroon akong ditong panungkit. Ito yan. Yan yung panungkit ko, dala ko dala sa baba. Yan. Ang hirap umakyat dito. Parang kinakabahan din ako dahil walang tao dito eh. Walang katao-tao. Mahirap na, baka may mangangagat. Yan yung bunga, dami. Yan o. Dami, yung iba na nagsisira na lang na naging patapon na lang.
Yan. Yan sa baba, guys. Yay! Nung bata ko, ito yung gusto ko, yung pag-aakyat ng mga kayumito at santol at mangga eh. Nakaw-nakaw lang. Pero ngayon, grabe. Nakakakaba. Literal na nakakakaba, guys. Sige guys, wala akong parag video. Dukdok muna ako. <laughs> Yung nanungkit muna ako kung hanggang saan yung kaya ko nasungkitin. So, ayun. Wait lang guys ha. Ayun. Guys, bumaba na ako dahil grabe. Nakakatakot. Ang layo-layo, di ko maabot. Hindi din ako sanay sa umakyat na ngayon. Hindi tulad noon na mabilis lang umakyat, paunahan ng paramihan kasi noon. Ngayon wala na. Wala na, iba na talaga ang mundo. Yan lang yung nakuha ko. Yan. Yan. Sinungkit ko lang yung ito, sinungkit ko to dahil hindi ko maabot, kaya nagkabitak-bitak. Sinungkit ko lang. Yung ibang nahuhulog kaya ayun, bitak. Hindi ko naman maabot ng kamay ko dahil malayo eh. Malalayo. Alanganin din ako, ano, umakyat sa mga sanga. Delikado, baka mabali. So yan, ito lang. Bibigay ko lang ko to kay Kapitan. Kasi humingi kasi siya kanina, kaso konti lang yung nakuha ko. Konti lang yung nakuha ko dahil nga, taas oh. Ang lalayo kasi ng sanga ay bunga. Tapos yung sanga maliliit, tapos yan. Mabilis pa naman tumabali kasi maraming bunga, mabigat, tapos akyat ka pa sa maliit na sanga. So ayun guys, uwi na talaga ako. Ay, hatid ko muna yung aking ano. Ayan, yung aking dala. So ayan guys, nandito na ako. Ayan, iwan ko lang to, konti lang to. Pasensya na, Kap. Ito, hiningi kasi ito. Kasi nagsalita kanina ako na magnanakaw ako ng kayumito, pero joke lang naman yun. Pero joke na may kakatotohanan. Pero ito na nga guys, yan. Iiwan ko lang dito, sana hindi pakialaman ng mga bata. May mga bata pa naman galing Santo Niño. Dito ko lang to isisiksik. Yan. Sana hindi nila pakialaman. Tapos ganituhin ko lang. Sana hindi nila kunin. Ay, kita pa naman. Lagot na. So, ayan guys. Hanggang dito na lang tayo. At maraming salamat sa nanonood. And goodbye.